Операции.
Bakit hindi matapos-tapos ang giyera sa Russia at Ukraine? Ang Russia ay isang dambuhalang bansa kung ikukumpara sa Ukraine. Pero bakit hindi matalo-talo nito ang Ukraine? Halos dalawang taon na ang nakakaraan. Nananatili ang ilusyon ni Russian President Vladimir Putin na muling buhayin at likhain ang lumang imperyo ng Russia. Dahil dito, hindi makakatikim ng kapayapaan sa bagong taon ang Ukraine, kahit na ang buong Europa. Nito lamang December twenty-nine, bago magbagong taon, inataking muli ng Russia ang Ukraine gamit ang hindi mabilang na missiles at drones sa iba't ibang bahagi ng Ukraine na kumitil sa buhay ng halos tatlumpu't isang katao at pagkasugat ng mahigit isang daan at limampu at iba pa. Ayon sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky, ginamit ng Russia ang halos lahat ng nakaimbak nitong weapons upang ilunsad ang pinakamalaki nitong air attack simula nang lusubin ng bansa ang Ukraine noong February twenty twenty-two. Hindi ito papalampasin ng Ukraine. Sisiguraduhin nitong tuluyan ng matatapos ang halos dalawang taong pangangambala ng Russia sa katahimikan at kapayapaan ng kanilang estado. Ngunit bakit nga ba umabot ng ganito katagal ang digmaan? Bakit tila hindi na ata matapos-tapos ang sigalot na ito? At ano ang tinatagong sikreto ng Ukraine upang labanan ang napakalaki at malakas na puwersa ng Russia? Dahilan kung bakit hindi magtatagumpay ang Russia laban sa Ukraine? Yan ang ating aalamin. Una, matigas ang ulo ni Putin. Matagal nang balak ni Putin na kontrolin ang Ukraine. Ilang beses niya itong sinubukang gawin. Ngunit sa loob ng dalawampung taon na siya ang presidente, siya ay palaging nabibigo. Ngunit bakit niya ito ginagawa? Una, hindi kinikilala ni Putin ang Ukraine bilang isang totoong nation-state na may hiwalay na national identity. Ayon sa kanya ay maraming Russians na sumasang-ayon din. Ang Ukraine ay bahagi ng minanang teritoryo ng Russia nang mahiwalay ang Ukraine sa Soviet Union noong nineteen ninety-one. Matigas niyang tinatanggihan ang katotohanan na tayo ay nasa panahon na ng mga nation-state na nasa ilalim ng U N Charter's Principle of Territorial Integrity, kung saan hindi maaaring alisin sa sarili nitong borders ng pwersahan ang isang malayang bansa. Mataas din kung mangarap si Putin. Hindi lang niya nais mapalakas pa ang kanyang otoridad bilang kilalang diktador sa buong mundo. Nais niya ring pigilan ang paglawak ng impluwensya ng North Atlantic Treaty Organization or NATO na kinabibilangan ng tatlumpu't isang bansa mula sa Europa at North America. Hindi pa nito miyembro ang Ukraine, ngunit kung sakali mang umanib ito sa alyansa, magiging tinik ang NATO sa pangarap niyang mailagay muli ang Russia bilang pinakamaimpluwensyang bansa sa mga karatig bansa nito sa kanluran. Kung maangkin niya ang Ukraine at Belarus, posibleng pati ang mga kalapit na bansa ay kanya ring magapi at maisa sa katuparang muli ang kanyang pangarap na imperyo. Kaya naman ginawa nila ang lahat upang pilitin ang Ukraine na pumatol sa digmaan na kanilang sinimulan. Libo-libo ng mga sibilyan sa Ukraine ang namatay at milyon-milyong mga imprastruktura ang nasira. Pinasabog ang mga shelters, paaralan at healthcare facilities. Tila pinapakita sa Ukraine na kailangan na nitong sumuko at magpasakop sa kanila. Ngunit sa kabila ng mga pagtutorture, sexual violence, pagnanakaw, maging ang mga hindi maipaliwanag na pagkawala ng mga sibilyang Ukrainian dahil sa mga Russian-affiliated forces na nagkalat sa kanilang border, nananatiling matatag ang bansa. At ito ay dahil sa inakala ng lahat na mahina ang gobyerno nito. Pangalawa, nagkakaisa ang mga Ukrainian sa kabila ng takot. Nang simulan ni Putin ang giyera laban sa Ukraine, tila inaasahan niya na mabilis na yuyuko ang Ukraine kapag mapatay nila ang presidente ng gobyerno nito at mapalitan kaagad ng isang puppet o galamay ng administrasyon. Ngunit nabigo naman siya. Ang mga mamamayan ng Ukraine, lalo na ang military forces nito, ay tumatangging magpasakop. Hindi sila pumayag sa ceasefire dahil sa makailang ulit na pagsira ng Russia sa pangakong tigil putukan nito na umabot na sa halos dalawampung beses simula noong twenty fourteen. Subalit may matinding takot ang mga Ukrainian na kahit na magkaroon ng tigil putukan, magpapatuloy pa rin ang Russia sa pagpapalawak ng produksyon ng armas at paglulunsad ng malalaking pagsalakay sa hinaharap na layuning angkinin ang kabisera at burahin ang Ukraine mula sa mapa. Ang takot na ito ay nadarama ng lahat, mula sa mga lider ng pamahalaan hanggang sa mga sundalo at sibilyan. Marami ang tilay naniniwala na wala silang ibang pagpipilian kundi ang lumaban. eighty porsyento ng mga Ukrainian, ayon sa survey ng Kyiv International Institute of Sociology, ang nagsabing kahit anong mangyari ay hindi isusuko ng Ukraine ang ilan sa kanilang mga teritoryo. Nagkakaisa ang mga Ukrainian na protektahan ang kanilang bansa sa kabila ng kakulangan nila sa sandata at kontraopensa sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang moral. Nagpaiwan ang mga lalaki sa giyera upang protektahan ang kanilang mga anak, asawa, pamilya at kanilang mga bayan. Natutong gumamit ng leg prosthetics sa mga sundalong naputulan ng paa upang lumaban at bumalik muli sa digmaan pagkatapos makarecover. Kung ikukumpara sa mga Russian soldiers na unti-unting nauubusan ng determinasyon dahil bugbog na ang katawan nila at tila wala namang nangyayari sa pag-abante ng kanilang pwersa. Ang tanging pag-asa na lamang ni Putin upang manalo ay sumuko ang mga Ukrainian dala ng war fatigue at maubos ang tulong pinansyal at military support na pinapadala ng mga kaalyansa ng Ukraine. Ngunit dito nagkakamali si Putin. Ang kanyang naglalakihang hukbo ay labis nang nagkasala sa simula ng pagsalakay at ang mga kahindik-hindik na mga gawaing ito ang nagpapalakas sa pagnanais ng Ukraine na lumaban at ng iba pang bansa sa Europa na iligtas ang mga refugee mula sa Ukraine at tumulong sa kanila na manalo laban sa ilusyon ni Putin.
Pangatlo, alyansa at sariling sikap ng Ukraine. Ayon sa Military Balance, isang taunang ulat na inilalabas ng British International Institute for Strategic Studies, dalawang beses na mas marami ang kagamitang pandigma ng Russia kesa Ukraine at labing apat na beses na mas marami ang kanilang mga sundalo at bombers. Lumalakas din ang produksyon ng missiles at bala sa Moscow. Upang mapunan ang kanilang kakulangan sa kagamitan, kinakailangan ng Ukraine ang tulong militar mula sa kanluran. Ngunit sinusubukan din ng Ukraine na mas mabilis na makapag-imbento ng mga taktikang pangdigma laban sa Russia. Nagsimula na silang subukan ang mga hindi kapani-paniwalang armas na hindi kinakailangan ng tao o mga unmanned weapons at iba pang teknolohiyang maaaring gumulat sa mga Russians. Ayon kay Andrei Zahorodnyuk, isang dating defense minister ng Ukraine, kahit nakulang sa malakas na sasakyang pandagat ang bansa, nakamit nito ang control sa ilang bahagi ng Black Sea noong Nobyembre gamit ang mga anti-ship missiles at isang pulutong na mga sea drone upang limitahan ang galaw ng Russia. Sa lupa naman, mabilis na gumamit ang Ukraine ng first-person view or F P V drones na nagbibigay kakayahan sa operator na makita gamit ang kamera sa pagsalakay at paglawak ng sakop ng Russia. Ngunit ginaya ng Moscow ang estratehiyang ito na siyang nagpapataas sa advantage ng dalawang bansa. Naniniwala si Zahorodnyuk na may tsansang manalo ang Ukraine. Hindi naman kasi basihan ang dami ng baril at militar, kasi kung oo, matagal na dapat nanalo ang Russia noong twenty twenty-two pa lamang. Anya, ang digmaan ay isang kompetisyon. Palakasan ito ng mga abilidad, hindi lamang sa sandata at mga tao, kundi sa kakayahan, taktika at paniniwala ng bansang sumasabak sa labanan. Ikaw, sa iyong palagay, ano ang solusyon upang matigil na ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine? At sino ang dapat na magparaya upang matapos na ang gulo? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!